Hinihintay ko lang pala mga kamars na ano, may hinintay kasi akong pira. Uh, hinintay ko na uh, makuha ko na yung pira ko at uh, para makapadala din ako doon sa uh, sa pamilya ni Katangay Jack at Katangay Kulot. At nakalagay naman doon mga kamars sa ano ni uh, Bay Buhay Isla Vlog at kay Idol uh, Joyadventure. Uh, nandoon yung kung sino yung papadala natin. So yun mga kamars, no, uh, mag-comment na mo kayo dito sa baba sa comment section natin. Uh, si Bay Buhay Isla Vlog kasi binata pa.
Ah, patay tayo dyan.
Ah, third twenty-nine?
<laughs> Ha? thirty-three. <laughs> Pinababa na.
<laughs>
<laughs> thirty-three.
thirty-three years old? thirty-three years old mga kamars. Uh, single, one hundred percent, wala pang asawa.
<laughs>
At kailangan na daw po niya gustong mag-asawa. Kaso lang, wala pa talaga daw.
Wala.
So sabi ko naman ay, sus, mga ganitong vloggers, hindi yan ano sa mga chicks. Eh, sa kalbo nga, may magkagusto sa kumpleto pa ka. <laughs> Ayan. Comment lang kayo mga kamars ha. Basta i-ano ko lang yung number.
Eh, bantayan, bantayan.
Oh. <laughs> Ayan. So papunta na tayo doon sa bangka ni Manong.
Ah.
Sa bangka ni Bay Buhay Isla Vlog.
Eh, kasama sila, ano, sila Tangay Kulot, yung primitive.
<clears throat> Kasama na. Ay, nandyan.
Oo.
<laughs> Makikita na natin na.
Saka si Ariel Fisherman.
Oh, sus, dito pala yung mga.
Nagtuwa tao.
Sa man ako muna eh.
Avatar, avatar.
At nandyan pala sila ano mga kamars, no? Si Katangay Kulot, Katangay Randy, Katangay Jack.
Candy. Jack. Mm.
Uy, makikita natin yung mga natin sa pangingisda, no?
Saka si Ariel.
At si si Bay Ariel Fisherman.
Um,
Oh, Ma'am Jackie mo.
At nandito pa rin si Buhay Ama. Grabe no, Buhay Ama gino. Kuyawa gini. Og si Kahirap. Walang kahirap-hirap mga kamars. Mag-vlog, mag-edit, mag maggawa ng content.
wala ka.
Walang kahirap-hirap sa checks din.
<laughs> Wala din.
Wala din oh. <laughs>
Wala talaga. Walang wala.
Isa wala.
Nakakatuwa itong mga Palawan vloggers mga kamars, no?
Grabe, walang wala. Kaya, hirap pala.
Yoy! Shout out kay Idol Japper Sniper.
Yan, shout out sa'yo, idol.
Dol! Dito na si Buhay Isla Vlog.
Sana uh, ikaw naman, sunod, kayo.
<laughs> Sunod daw, Dol.
<laughs> Kayo.
Dayuhin natin sila dito. Yan. So yung mga kamars, no? Ito yung mga mga tourist, no? Tourist boat. Tourist boat mga kamars. Yan. Ang dami niyan.
Ano, mga alas tres. Abutan na daghan, daghan na yung alas tres kay mga butan ng mga oh, mga galing sa mga nagawa.
Galing sa kwan. Grabe diyan, no? Unsa man na siya magraha?
Na, sorry. Ah, View Adventure na sa day.
Ha?
View Adventure.
Naa ba diha?
Oh.
Uy.
Ay, nagmotor na sila.
<laughs>
Wala, may kauban na yun. Wala kasi daghan.
Isa man na nakaputi.
Randy.
Ah, dako-dako gini no.
So ayun mga bay, uh, papunta na kami ngayon sa bangka. Nandito na sila uh, Tangay Randy, Tangay Kulot, Tangay Kulot. Nauna na kasi ako dito mga bay, mga ilang araw pa.
Nya! <laughs> Yon mga kamars. Nandito na yung mga idol natin sa mga mangingisda dito sa ano, sa Palawan.
Ay, dito na tayo. Yan.
Oy! <laughs> Di ba Ariel?
Mars.
Malupit yan sa tangigi. <laughs> Yan.
Ayan.
Oy! Si Katangay.
Ayun.
Ayan, si Tala.
Jack no? Kulot. Kulot pala. Tingnan, sabi ko sa inyo mga kamars, eh, matangkad siya sa akin eh.
Ayan mga kamars.
Teo. Oh. <laughs> Ayan, at si Tangay Randy oh. Ay, Katangay.
Tangay Jack.
Si Katangay Jack, ayan oh. <laughs> Good morning para bukas. <laughs> Grabe. Ah, mas lalo na to, no, mga kamars, no? Si si Idol. Ula, gra grabe. Kakarating lang may ice cream agad.
Oh, bago-bago best bam.
So so si ano mga kamars, no? Si Joy Adventure. Ah, isa rin siya sa pinapanood natin na grabe mamana yan. Malupit yan. <laughs> Ang bayang yan, minsan nilalagpasan lang. Oo.
Ayan, salamat, Joy.
<laughs> Ayan.
Thank you, thank you.
Sayang, hindi natin nabutan si Idol Harabas.
Oh, sa
Ah. Sabi ko na nga ba eh, matangkad ka sa akin eh. <laughs> Ayan, shout out kay Mama. Ayan oh. Ayan si ano, <laughs> si Katangay Kulot.
Agin sa lagi.
Ayan. Kita nyo na mga kamars. Ito yung mga idol natin dito sa mga isda dito sa ano, sa Palawan. Ayan. Alright, so mga kamars, magandang hapon sa inyong lahat, no. So, nandito na tayo sa bangka ni Bay Buhay Isla Vlog. Ang laki pala nito. Ayan, no? Malaki no mga kamars, no. So, may pinala may pinadalang package nandoon. So, mayroon pa siyang pinuntahan, no. At nandito lang kami na ano, ni nandito si Buhay Ama. Ah, uh, binigyan rin natin ng ano, ah, uh, Sword t-shirt from Idol Chopper Sniper.
Ayan.
Kasi kasi yan.
Yun. Ay, sus!
<laughs>
Oh. <laughs> Ayan, oh. Oh, oh, oh.
Sword. <laughs>
Oh, oh, okay na. I-play natin. Yan!
Parang parang ano, parang takot kang madumihan ah. <laughs>
<laughs> Oh, ilapit to, ilapit to, ilapit to, ilapit to, ilapit to, ilapit.
Yeah, yeah, yeah. Uh, subukan agad. Yeah. Ay, uh, oy.
Hindi, hindi, ito lang, ito. Ilapit mo kundi para maganda yung labanan natin sa ano natin eh.
<laughs> You know.
Iyan, oh.
<laughs>
Oh,
Yeah. You know.
salamat! Maraming maraming salamat sa iyo, Kasord.
Alright. Buhay Ama mga kamars.
Meron na si ano?
Ayan. Kapatid ni ano, ni Bay Buhay Isla Vlog. Imo kong tudloan sa ina na.
Ah?
Tamang undak-undak ba?
Hindi ako marunong.
<laughs>
<laughs> Pana lang kami.
Yeah.
Pana.
Grabe, grabe ka sa pana, no?
Hindi. Hindi.
<laughs>
Tangay kulot sa art ng Randy yung pinakamatindi.
Ano pala, panay, pa-shout out pala sa si, ano, si Captain Dodong, to si Atan Vlog pala, na Master James.
Uy!
<laughs> May, may, may ano, may ano si Katangay Jack mga kamars.
Kaya mo yan, Jack! Ala!
<laughs> Hindi niya alam na panay ako panood sa kanila. <laughs> Yes, Katangay Ran Randy.
Yun! Nandito si idol natin!
M Matso pala to, personal.
Macho, macho sulis ang buto.
<laughs> Yan mga kamars no, at malaking karangalan sa atin mga kamars, sa sa lahat ng Sword family na vloggers ay John Egor ay nakarating dito sa Coron. At nakikita natin yung mga idol natin dito na mga mangisda. Yan. At nahawakan na natin sila no mga kamars no.
Ano? Mamaya.
Lalo na yun si si Joy Adventures, malupit yan, malupit magbana yan. <laughs>
Yeah, kaya, yan.
The best yan, malupit magpana yan.
Kamars, kaya tinata Kamars, kaya tinatakpan niya yung dito niya, may hasang yan dito.
Ah, kaya pala. <laughs> Marami kami pagkikwentuhan yan eh, about sa Serena eh. <laughs> Nabanggit niya sa akin kanina mga kamars. <laughs> Mukhang maganda to, magkakasundo kami nito. <laughs>
Yan, hindi no.
Uy.
Yung mga kamars, may pa may package pala sila.
Kaya basa. Dito ba itong masatas?
Ayun.
Sa kaliwa. Margarita. Mga, ay, ito ang kailangan ingatan natin kasi mga notebook yan.
Mga notebook to eh.
Yung nga, sinabi ko na sa'yo itong ingatan eh.
Nadali ka doon ah.
<laughs> Galing na sa galing ah. <laughs>
Bumalik. Kambal pala yun. Binira ko ng isang kambal. Bumalik din sa'yo, sinabi niya.
Saan bay? Binaliktad ka rin bay?
Kuya, wag gupit din ni Katangay Randy mga kamars eh. Para magsi ko anong is, is convict si si Kuan ang bida si Victor Nere.
Ah! Burang. Victor na!
No?
Victor Neri.
Victor Nere. <laughs>
Utol. Utol.
Si Otol.
Tawag.
Utol kong mudlo.
Si
Hindi ko kabaw? Ay, yung basket.
si Katangay Kulot mga kamars.
Gasa kwan. Hello mga kamars.
Matangkad siya sa akin kanina. <laughs> Nakapatong siya doon mga kamars.
Yan na.
Sabi ko sa inyo eh. Ay, may nagpa-shoutout pala. Ah, si Captain Dodong, Master James, saka si Atan Vlog Pana, saka si Predo. Idol na idol ka nun.
Yun. Shout out sa inyo dyan sa Bukana. Ah, Aubrias, ah, Captain Dodong Official at kay
Burias. <laughs> Atan Vlog Pana. Master James.
ayun, palagi nag-comment sa amin si Juan.
Ah. Uh, oh. Mga solid yun.
Si ano, nakalimutan ko.
<laughs> Atan Vlog Pana.
Oh, at Malagpana, ayun, tsaka si Master James.
Ah, uh, yeah. Master James. Predo, yung lagi kong kasama.
Shout out po sa inyo lahat dyan sa Burias, mga idol.
Oh. Yun oh. Yey, grabe.
Nandito na si Idol sa Coron.
Si ano? Nagpapa-shoutout pala si Idol Japper. Hindi naman kami nagpapa-shoutout sa inyo.
Yun. Shout out Idol Jumper Sniper.
<laughs> Yan! Dol! Oh, sabi ko sa iyo, Dol, isa shoutout kay ni ni Katangay Kulot eh. <laughs> At si si Idol Joy Adventure, malupit yan.
Yeah, mag-shoutout din kayo mo.
Ayan.
Shoutout. Shoutout din.
<laughs> Shoutout din pala.
Shoutout.
Shout out uh, sa lahat po ng mga vloggers ng uh, Burias at uh, sa Weird Family. So maraming salamat. Ang inyo pong uh, alien ay nagawi dito sa lugar namin. So huwag mag-alala.
<laughs> Yes.
At uh, sasamahan po namin yan kung saan man siya magtungo. So wag na lang kayong magtaka kung pagbalik ah, may bawas na siya.
You know, grabe no. Wow! Hoy, hindi ko sila susukuan ha. <laughs> Hoy mga kamars ha. Sa hindi nila pagkakaalam no, uh, malaking tao tayo pero hindi ko sila susukuan. Promise. <laughs> Si Tangay Jack oh. Duda na talaga siya. Sabi, delikado tayo nitong kalbo na to ah. <laughs> Duda na si si Katangay ano uh, Jack mga kamars no. Mukhang, mukhang duda na siya eh. Pakitaan lang natin siya mga magandang kimbot. <laughs> Alright, so grabe, malaking karangalan sa atin no mga kamars no, na nakita natin yung mga idol natin sa pangingisda.
Yan si Baroto.
Ano si Buslot? Host? Host, Buslot na host ba?
Ha? Asan ka?
May host Buslot ba?
Alright, so yun nga. Oh. Ay nako mga kamars, uh, yun nga, uh, aalis na po kami at <laughs> si Katangay Randy, humanda siya kasi may challenge ako sa kanya sa Primitive Islander.
Biyahe na kami. Uy, labo pa rin ang ita.
Ay! Magkakasundo kami yan! Humanda siya sa akin, Katangay Randy. Yan, so <laughs>
Labo pa rin ang ita.
Ay, ano ba yan? Hoy, meron akong ano dyan ha. Ibibigay ko sa iyo. <laughs> Ay, nakakaloka. Hindi ko sukat akalain na ganun pa na si Katangay Randy. Ay. <laughs> Simple ra kayo.
<laughs> Wala, papatabot na.
Ba siya nag nang ano na siya ba?
Papatabot na, papatabot na.
Na siya. Muboilo ra siya siya.
Oo, gani.
Maingay siya ay. Kanang kalbuhan na lupigo na ko na.
Ano pa si Aldo nga ato lang Ma'am Jackie sakay. Eh, ano ko na lang. Hindi, nagsabi na, mag ano, yayain ko na lang si Tomas bukas na magpupunta kami doon.
Kuya Isla, thank you po ah.
Ako ay magpastar sa bite.
Hindi mo eh. Uwi ako ng Kalibo ngayon, tapos
Alright. Sikat.
Ayun mga kamars, tira tayo ng angkla.
<laughs> Sikat ang kulot mga kamars no. Malupit yan. Yan, idol natin yan sa pamamana.
Medyo maliit na angkla ito mga kamars.
Kaya mo?
Ayan mga kamars.
Yay!
Ah!
Grabe. Grabe kalakas tao. So, may nakapagsabi sa akin kanina mga kamars ay siya po ay binata. <laughs> Ay, ito pala yung ano mga kamars no. Ito. Yan, nakasakay na tayo sa bangka ni by Buhay Isla Vlog. Mas Katangay Randy. Ano, dalawa tayo yan?
Mga kamars,
Grabe.
Kasi ka na mga kamars, kay tayo Randy.
Katangay Randy mga kamars.
Sa atin ay. Salamat ha.
Ano pala to? Yanmar pala to mga kamars, no?
Yanmar.
Lagya, lagya.
Hmm, Yanmar pala siya.
Kabilin, ang kanya.
Ingon pa si, ingon pa si Aldo nga.
Saan na bili?
Ay, ato ni Ma'am Jack, oh, kay Tomas na.
No!
Kasi nabili nila.
Hindi, nag... Galing ako sa pier kasi sabi ko papassport ako pa yun.
Saan na bili, Bert?
Ngayon, wala pa palang fast track.
Ah, ah.
Schedule na lang din naman pala sila.
Ano lang?
Ah.
Tapos sabi ko pahala, makahabol pa kaya ako doon sa Tabakan. Doon pa ako na nagpatid sa harbor kasi iba naman yung yung mga mga pulis sa harbor.
Hmm. <laughs> Nagulat ako doon ah.
Wala pa rin makaon ni kahirap ra ba?
<laughs>
Ay, ka. Ah.
Yan sa ulin pa, ya ulin.
Ay, nangita nga ako ng ano kasi pagdating ko rito, yung si yung bangka ni Francis, pauwi na rin ang Culion, yung nasa tapat ba?
Tagalog pala yung mga tao dito mga kamars, no? Pero kanina mga Bisaya yan sila eh.
Oo, tapos sige ano, tapos sabi pa ni Francis na ikot daw siya, sabi ko, wag na, wag na tayo na lang. Tapos may Coast Guard pa siya.
Si Bay Ariel mga kamars, no? Simple lang yan.
Bawal naman sa
<clears throat> Shout out mga idol. Ah, ganun kayo, no? Ay mga kamars ha. Shout out pala sa inyo mga idol. Uh, welcome sa aking YouTube channel. <laughs> Tawang-tawa siya mga kamars kasi kuwang-kuwa kayo ano. <laughs> Idol na idol ngayon si Fisherman mga kamars, no? Kasi grabe yan sa ano, sa panoorin niyo yung YouTube channel niya. Mga tangigi doon. Hindi mawala yung ano yan, welcome to my YouTube channel. <laughs> Kaya natatawa siya eh. Ah, uh, yun nga no mga ka-idol, uh, welcome pala sa aking YouTube channel. Uh, <laughs> ano, kuwang-kuwa ko no. Wow. <laughs> Kuwang-kuwa ko yung mga Mars. Yan mga kaibigan, uh, ano na tayo, kasama ko si Papa. <laughs> Tawang-tawa siya oh. <laughs> Pero meron na akong kano dito mga Mars, no. Si Katangay Randy, uh, sa hindi nyo pa alam, siya po ay matso. Malaki ang braso. Tapos yung gupit is convict. Victor Nere. Yung action star po, no?
Andar.
Pero hindi nyo alam, malakas po talaga siya.
Baka matamaan pa mga kamar.
Gusto ko sana siyang tulungan, ayaw niya. Pero tingnan natin ha. Grabe! La! Biruin nyo mga kamars, oh. Kita nyo, no?
Lakas!
Tinulungan ko pero ayaw niya. Totoo pala talaga. Pero mayroon kaming challenge, rampa.
Yun!
Rampa challenge sa batuhan. <laughs>
Bye, bye, bye.
Ano mo dyan nagdako?
Ha?
Hindi nagdako.
Up. Wala. Wala, wala yung kabo, bay.
Magyera ko bay. Muro mag mabaw. So, abante tayong konti ito mga Mars kasi mababaw.
Ay.
Si Idol Kamars mga kaibigan.
Hello, yan, yan ang sinasabi ko. Ah, ah, bago po ang lahat mga kaibigan, ah, welcome sa aking YouTube channel.
Si John Igor.
At kasama ko si Papa. <laughs> Ah, kuwang-kuwa ko mga mga kaibigan. <laughs> Yeah.
Trademark na, trademark na, trademark.
Oh, trademark niya yan eh. Hindi mawala yan. So, kahit papustahan, lahat ng video niyan, sure ball yan. <laughs> Yun nga mga kaibigan, uh, bago unang lahat, uh, welcome to my YouTube channel. <laughs> Yung mga kamars, oh, ganda ng mga bundok din, oh. Diyan kami dumaan mga kamars eh. You know to, no? Oh, diyan kami dumaan mga kamars. Ganda oh, lugar oh.
Layo na rin ang
Yan si Idol Joy Adventure, malupit yan. Pang Las Vegas ang mga tira niya mga kamars, sa pana. Panain. Professional na professional ang dating mga kamars. Yan, shoutout kay Idol Jumper Sniper. So yun nga mga kamars, uh, magandang uh, tanghali sa inyong lahat. At so ayun nga mga kamars no, at grabe, uh, yun nga, nakita naman natin mga kamars doon sa vlog uh, ng Primitive Islander. Uh, nakikiramay ako ng grabe, uh, di ko lubos talaga maisip mga kamars na hindi talaga makapaniwala na wala na sila. So parang minsan inisip ko parang parang panaginip lang nangyari, no. So yun nga mga kamars no, uh, hinihintay ko lang pala mga kamars na ano, may hinintay kasi akong pira, uh, hinintay ko na uh, makuha ko na yung pira ko at uh, para makapadala din ako doon sa uh, sa pamilya ni Katangay Jack at Katangay Kulot. At nakalagay naman doon mga kamars sa ano ni uh, By Buhay Isla Vlog at kay Idol uh, Joy Adventure, uh, nandoon yung kung sino yung papadala natin. So bali ang papadala na doon doon mga kamars pagdating natin yung pira ay si uh, yung kapatid ni Idol uh, Buhay Isla. Ayan. So grabe, grabe mga kamars. At sana sa mga nanawagan po pala mga kamars, baka kung sino po dyan na ano, uh, gusto po mag-abot ng kunting tulong uh, sa pamilya ni Katangay Kulot at Katangay Jack, uh, malaking bagay na po. Uh, kahit po uh, maliit na ba, kahit maliit lang po, uh, uh, basta galing po sa inyong puso mga kamars, uh, kumakatok po ako sa inyong loob, sa inyong uh, puso at damdamin. Uh, sana po uh, makahingi po ako ng kunting tulong uh, para ipaabot po natin doon sa pamilya ni Katangay Kulot at Katangay Jack. At grabe, uh, kawawa yung mga anak niya at yung pamilya nila na Sa ngayon ay uh, hindi nila alam kung sino lang yung aasahan nila, no? Dahil wala, wala na yung kaibigan natin si Katangay Kulot at Katangay Jack. So pagpasensya nyo na mga kamars kung may old video ako na in-upload. So pinapaalam ko lang sa inyo mga kamars na nagkita kami at nagkasama kami doon halos isang linggo kami doon mga kamars. Si Katangay Jack, Katangay Kulot, Kulot ay yan ang minsan nag-i-spotter sa atin pag namamana, namamana kami doon. Kasi tinuturuan lang ako kung paano. Si Idol Joy Adventure naman, nung nagsama kami, ah, i, i pinasama niya ako kay Katangay Jack. Ayan. At spotter rin kasi niya si ano, si yung kapatid niya. Ayan. At si Katangay Kulot doon sa kabila. Kaya naghiwalay-hiwalay yung landas namin. Ayan. So ang kadalasan na nag-spotter sa akin si Katangay Jack. Ayan. So naalala ko talaga mga kamars, grabe. Napakabait ng mga tao mga kamars. Siyempre mga kamars, no, hindi naman natin sila ma makilala kung hindi dahil, dahil kay ano, Idol Buhay Islavlog at kay Idol Joy Adventure. So sa hindi pa nakakaalam mga kamars, si Idol Joy Adventure, ah, yan ang pinakauna nagturo ng free diving kay Katangay Kulot, Katangay Jack at kay Katangay Randy. Ayan. So yun mga kamars, no, inuulit ko, ah, sa gusto po mag uh, sa gusto po maghingi, uh, magbigay ng konting tulong po sa sa vlogger na Primitive Islander. Ayan po yung YouTube channel na. Uh, pwede po kayong magpadala sa kanila or mag magpadala sa akin para ipadala po natin uh, doon sa uh, Primitive Islander. Ayan. At yung dito lang mga kamars yung vlog natin, at maraming maraming salamat po uh, sa kaunawa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sa mga nanood, maraming salamat po.